Consistent talaga sa pagiging bayolente ang pamilya Duterte. Physical injuries at grave threat, yan ang complaint against kay Pulong Duterte. Ito ang sinumpaang salaysay ng biktima ni Pulong Duterte. According to this statement, ang sabi niya, pinagugulpi daw siya ng dalawang oras ni Pulong Duterte. Hindi lang yon, pinagmumura pa siya at pinagtangkaan. At alam naman natin may video na pong kumakalat ngayon kung saan nakita natin may hawak pang patalim si Pulong Duterte. Ang nakalimutan ni Pulong Duterte, may C C T V habang ginagawa niya ang pananakit. Umiikot na po ngayon sa social media ang kopya ng video. Pero I'm sure pagtatanggulan naman niya ng mga D D S. Meron pa nga nagsabi, eh pimp naman yun eh. O kaya ay may ginawa namang kasalanan. Siyempre, magme-mental gymnastic na naman ang kanilang supporters. May nagsasabi pa na sinisiraan lang ang mga Duterte. Pero mismong pinsan ni Pulong Duterte ang magsasabi sa inyo na talagang ganyan talaga sila noong nineteen eighties pa. Kaya mga D D S, huwag nyo nang ipagtanggol si Pulong Duterte. Hayaan nyo siyang harapin ang reklamo. Maganda lang dito, consistent ang mga Duterte. Yung tatay may kaso sa Netherlands. Si Sara may impeachment case at saka iba pang cases. Ngayon, kasali na rin si Pulong. So lahat na sila consistent. Lahat sila may kasong hinaharap.